Ay pa pwede na po natin itong mapapitas. Ngayon ay medyo uh, liit-liit pa, kaya hindi na muna natin ito mga katribya po mapupwersa. Sayang po kasi mga katribya pagka po ating pupwersahin na pitasin, hindi pa natin po siya napapalaki. Bagamat po ang lakad naman ng kalamansi, eh, isang libo, libo pa rin. May one three, may one four, iba-iba. Depende po doon sa mga buyer na inyo po makakausap, lalo pagka dumaan po sa ahente, eh talaga po bababa ang presyo ng kalamansi kasi siyempre meron silang uh, tubo. Ayan. Nakakatawa naman mga katribya dahil ayan, no, sunod-sunod po yung ating po mga bunga. Meron po tayo mga gasaresa, merong gamunggo, meron po siyang gamais. Kaya lahat po noong buwan na darating, meron tayong makukuha. Kumusta na po kayo mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon pong hapon, eto, ay sinadya po natin muli po ang ating kalamansi para po sa monitoring. Eh, ngayon eh, eto na po mga katribya. Ang ating mga kalamansi, ito, napuno na po siya ng ating bunga. Mula po doon sa maliliit, papalaki. Yan. Eh, bawat uh, size po niya mga katribya, iba-iba po ang buwan po nito. Ito yung ating inalagaan noong February twenty-three nang tayo po magpabulaklak. Ganito na po siya ngayon kalalaki. Sa madalit salita, eh, sa katapusan ay pwede na po natin itong mapapitas. Ngayon ay medyo uh, liit-liit pa, kaya hindi na muna natin ito mga katribya po mapupwersa. Sayang po kasi mga katribya pagka po ating pupwersahin na pitasin, hindi pa natin po siya napapalaki. Bagamat po ang lakad naman ng kalamansi, eh, isang libo, libo pa rin. May one three, may one four, iba-iba. Depende po doon sa mga buyer na inyo po makakausap, lalo pagka dumaan po sa ahente, eh talaga po bababa ang presyo ng kalamansi kasi siyempre meron silang uh, tubo. Ayan. Nakakatawa naman mga katribya dahil ayan, no, sunod-sunod po yung ating po mga bunga. Meron po tayo mga gasaresa, merong gamunggo, meron po siyang gamais. Kaya lahat po noong buwan na darating, meron tayong makukuha dito po sa ating kalamansi. At syempre, meron rin naman po ulit tayo mga katribya pong mga bulaklak.
Yan. Yan ang kagandahan ng ating kalamansi. Napupuno po siya ng bunga basta ito ay nagtutuloy. Kaya hindi lang po makikita natin siya mga katribya po na yung mamumuti sa bulaklak dahil meron siyang mga sunong. Pero kung ito mga katribya po ay wala pong bunga, ay makikita ninyo nung pagkabuhos po ng ulan na yan, ang kalamansi mamumuti po ng bulaklak. Kaya tayo hindi po natin makita po yung marami pong bulaklak nito dahil meron siyang mga sunong. Yan ang sikreto mga katribya po ng ating kalamansi. Gusto niya yung ating uh, siya ay naaalagaan, lalo na pagka panahon po ng tag-araw, ang uh, pag-i-spray. Ang pag-i-spray naman natin mga katribya, hindi naman po yung madalas na isang araw lang ang pagitan, i-spray na po tayo. Meron kasi isang araw lang ang pagitan, ay nandun siya nag-i-spray. Tayo naman, eh, dalawang beses sa isang araw. Ay, dalawang beses, ah, isang linggo. Yung kadalasan ng ating pong pag-i-spray, lalo na pagka meron siyang mga bunga o yung tinatawag natin bulaklak. Kaya talagang tiyaga lang. Yan, natanggal po natin itong baging na talagang pag hindi mo ito tinanggal mga katribya, isa po yan sa umiinis ng ating kalamansi. Yan. Yan po ang uh, sikreto ng kalamansi. Dapat ay siyempre pong ating pong pag-aalaga. Ayan, meron po tayong mahahalaw na ating pong mga bunga. Hmm. Nakakatawa naman dahil ayan, oh, dami pong mga bukong mga maliliit. Ayan, merong gasaresa, meron po siyang gamais, meron po tayong palakihin. Ayan. Sa madaling salita po ay sulit naman itong ating pag-aalaga na ginawa. Ayan, marami pong uh, natira naman po sa ating inaalagaan. Tapos eh po yung ating pong mga pansunod. Oh, mga isang buwan pa makikita po natin ito. Yung pong mga maliliit na yan ay talagang lulundo po siya yung pong ating bunga. Dahil lumalaki po. Gaya nito, ayan, oh. Mga dulo. Eh, lalo pagka yan ay mauulan po madalas, mabilis po ang pagkalaki.
Ang kalamansi mga katribya, pagka talaga hindi pa po niya panahon, eh, hindi pa po siya talaga po, po pwedeng pwersahin po ng pagpitas. Talaga dumarating talaga yung point na yung kalamansi, pag mula doon sa lagpas gaholen, eh, minsan, pag uh, maiinip ka, sabi nila, mabagal lumaki. Totoo naman, kasi pag wala po tayong ina-apply po na pataba or foliar sa ating pong kalamansi, lalo na't pag marami pong bunga, hindi po makalaki ang bunga ng kalamansi. Nangyayari po dyan ay tinatawag natin na nakokochok o nabobonsai. Kaya tayo naman, eh, nilalagyan naman po natin ito, in-spray natin siya ng ating foliar. Yan, ito yung ating uh, tinesting ng seaweeds. No. Bawat sanga, meron po siyang sunong na pa bulaklak. Kaya uh, magaling po magpasanga po yung ating tinesting. Yan, yung pong mga usbong ng mga bago, meron siyang mga daladalang bulaklak. Ayan, no. Kaya lalago talaga eh. Bukod pa doon sa bunga. Hmm. Ito, naka yok-yok na siya eh. Ayun pong ating pong mga maliliit, oh. Ah, kakatuwa naman at mm, sulit na rin po itong ating pong pag-aalaga. Hindi na po tayo rito mga katribya po talo. Kahit sa palagay po natin na halimbawa maabutan po siya ng baba, eh maganda po eh, mapalaki mo na lang po yung bunga para maging dumoble. Para at least masulit yung pong ating uh, pag-aalaga sa kanya, yung pagpitas. At least masisiyahan din po yung mga mamimitas. Kasi ngayon po, bagamat mataas pa po ang kalamansi, kaya lang, kung papipitas po natin siya na medyo maliit pa, ang matatalo mga katribya po dyan, yun po may-ari. Dahil bukod po sa magaan po ang kanyang timbang, marami po ang uh, magiging kapalit ang kalamansi po ninyo. Hindi nyo po masusulit ang inyo pong alaga. Tingnan nyo nga naman ito mga katribya, oh. Lahat po ng mga dulo, may mga bulaklak, ay mayroong mga buko. Hmm. Ganyan kasipag ang kalamansi natin. Lumaki na siya. Oh. Eh, di natin mapapansin, mga ilang buwan, malilintog na yan. Yan, tutok po natin ngayon, ilalim yung ating damuhin. Yan, bukod pa po doon sa lumalabas po ng kanyang bulaklak.
Yan, yung mga damo naman natin, ako galit na galit, oh. Mula po nung makatikim po siya ng ating ulanan. At tinan mo nga ito, oh. Ito yung nahuli nating natubigan. Nung makatikim po ng busog ng, ng ulan, ayan, nagbigay siya ngayon ng marami pong bulaklak. Ayan. Yan yung baging na mahirap tanggalin. Ito, tinatawag natin na sitaw-sitawan. Hindi natin matatanggal po ng manual. Kailangan yan ay gulok. Medyo madilim na po mga katribya at hapon po tayo rito nagpunta para maging maganda po yung ating view sa ating kalamansi, tsaka malamig. Dahil kanina po ay mainit ang klima. Yun naman po ang ating uh, damo. Herbicide lang naman po ang katapat niyan. Dahil po mga maliliit na kung saan lumalaki na. Ganda naman po nung kanyang mga bilog. Kaya wala siyang sira. Wala siyang kupildong. Di kagaya nung panahon na marami pong insekto, ay talagang ang bunga ng kalamansi ay puro kupildong. Ang gandahan naman ito, bunga pa ng alaga yung mga maliliit na bunga. Meron pa siyang price. Eka nga. Unti-unti na lumalaki yung ating pong mga usbong. Oh. Kaya masusulit na rin mga katribya itong ating alaga. Ah, mga palakihin. Mga konti pa. Hmm. Ganda ng dahon niya, oh. Berdeng-berde mga katribya po ang dahon ng ating kalamansi. Yung mga sunong. Ito naman yung bulaklak. Ay ako. Eh, talaga namang hindi na po natin to aalagaan. Nagtutuloy na ang bunga. Ganyan ang kalamansi. Ah. Ah, tinatanggal po natin ito. Yung sangang tuyo. Para hindi mairita ang ating kalamansi.
Wala nung ito mga katribya po ay ginamitan natin ng ating organic fertilizer. Na menos tayo ng pag-aalis po ng uh, sangang tuyo. Hindi siya dumami kagaya ng dati. Nung wala pa yung ating organic fertilizer, eh talagang nag-aalis tayo. Misam ang buong puno namamatay dahil doon sa uh, fungus. Pero ngayon, oh, dumaan po ang matinding init o sikat ng araw. Uh, ang dahon ng ating kalamansi nanatili po siyang berde. Yan ang isang sa maging magandang katangian ng kalamansi natin. Tapos siyempre yung ating pong mga bunga. Oh. Kaya sulit na ika nga. Hmm. Hindi pa siya chemical. Oh, yung mga bulaklak po natin, bagamat hindi po siya yung tipong namumuti, pero marami naman po siyang mga maliliit na mga buko. Yan po yung ating hinihintay na lumaki. Hmm. Yung mga dulo. Kaya hindi natin siya mapapansin kaagad. Oh, ayan oh. Lumilitaw na po yung ating uh, halawin. Bunga ng ating uh, testing na foliar. Ayan, lumalaki na siya. Ayan oh. Yan ang uh, healthy. Ang kalamansi kapag ka ganito ang dahon, tsaka yung bunga, healthy siya. Hindi siya dapuan ng sakit. Ang kalamansi kasi mga katribya, mahina po ang katawan. Yung mga buko na ito na mga maliliit, malalaglag yan. Pero do, dahil do sa ating uh, tinesting na foliar, hindi nalaglag po ang mga bunga. Yung mga buko, oh. Kumapit. Tama nga naman. Yung hinahandle po niya yung kanyang buko. Hindi niya nilalaglag. Imagine niyo sa dami po ng bunga eh. Konti lang po yung mabawasan. Eh, marami siyang itinutuloy. O, gaya nito, oh. Tsaka tingnan niyo po yung ilalim, oh. Dati-rati, marami pong mga laglag dito. Noong talagang panahon ng sa kasagsagan po ng init. Maitim na maitim yan dahil doon po sa mga bunga na laglag ng mga buko. Pero ngayon, Oh, mga buo ang mga bunga natin. Talagang bawat dulo ay meron po siyang sunong na bunga. Ay, siyempre, wag lang po tayo maiinip. Lalaki din naman yan. Kaya lahat po noong buwan, meron tayo makukuha rito sa kalamansi natin. Itong katapusan ng Mayo, pagkatapos ng Mayo, buwan ng June, oh, meron ulit tayo. Buwan po ng July, meron rin tayo po makukuha. At yung August, ang August naman, ito mga katribya po yung mga labas ng mga bulaklak na ito. Yan, pang Agosto natin yan. August and September, yan naman po ang portion na talagang bagsak ang presyo ng kalamansi or mababa. Eh, wala naman po marami pong alaga yan. Kaya sulit na rin. Hindi na tayo nag-alaga ng husto. O yung nag-spray. Kagaya ng alaga natin ng tag-araw. Kaya tanggal-tanggal na lang tayo ngayon ng ating pong baging, mga katribya, sa ating pong kalamansi. Kaya pati damo natin mga katribya ay tumataba rin. Dahil doon sa ating uh, foliar na sinubukan. Doon po sa mga katribya natin nagsisipagtanong kung saan po makakabili niyan ng foliar, eh, doon din po sa binibilan po natin ng abono ang naka si Sir Marvin Soriano, uh, Barangay Calibambang, Cabanatuan City. Eh, kayo po makapag uh, avail po noon ng ating uh, tinesting na foliar. Kaya lang sabi ko nga po sa inyo, under kwan pa rin siya, observation natin sa ating kalamansi. Sa nakita naman natin, maganda po ang feedback sa ating inaalagaan. Dahil kita natin siya yung bulaklak nabuko na ngayon, hindi siya nasira, hindi siya naglagas ng bunga. Baga yung kanyang binulaklak ay nagtuloy, naging buko na siya. Ngayon malalaman pa natin sa mga darating kung hindi siya magbabawas. Kaya magandang gamitin ito lalo na pagka tagaraw na kayo ay magpapabunga ng ating kalamansi. Ah, ganda pa ng kuwan sa bulaklak.
Ito, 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 yun ang malakas magbaging sa kalamansi eh. Pagka hindi natin inalis yan, ako, magiging gubat yan. Oh. Dami pong mga usbong na meron siyang sunong na bulaklak. Oh, yung kalananay naman, ito, gumagamit din ito ng ating organic fertilizer. Oh, puti rin naman po yung kanyang kalamansi. Ang dami rin po mga bulaklak. Ayan, oh. Ah, galit na galit. Sa atin naman kasi, marami siyang mga bukong mga maliliit. Kaya mamulaklak siya, hindi siya ganun karami kasi may sunong na. Ah, pagka napuno na kasi mga katribya po ng bunga ang kalamansi, mamulaklak man siya, hindi na siya ganon na talaga mapapansin mong namumuti. Oh, bagamat merong mga usbong bawat dulo, may mga sunong, hindi kagaya talaga na wala pong bunga. Uh, masusulit na po natin yung ating ginasto sa kanya. Kaya herbicide na lang. Sa pangilalim tayo magko-concentrate. Pag-aalis po ng baging. Menos na po tayo sa ating pagpapatubig dahil umuulan na. Sabi nga nila, patag-ulan na. Kaya save na itong ating naalaga ang mga bunga at saka mga buko. Yan o. Yung mga sangang tuyo natin eh na limit, nawala na siya. Okay, sige mga katribya po, kita-kita po tayo po bukas para po sa next vlog po natin. God bless po sa inyong lahat. Shoutout po natin yung ating po katribya uh, sa Bulacan, uh, sa Gapan City. Uh, ka, isang araw ay doon po tayo galing. O, paano mga katribya, kita-kita lang po tayo po bukas. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.